Audio Jungle.
Hello guys! Welcome to my vlog. Guys, ngayon, gusto ko lang na i-share sa inyo na kung paano akong madali lang pumayat guys sa loob ng 15 days lang. Ganito yon guys, kasi noon ang taba-taba ko talaga. Sobrang taba. Halos lahat ng mga kaibigan ko, pamilya ko, ang sabi nila sa akin guys, ang pangit ko na raw dahil ang taba-taba ko. Ang taba talaga daw ng katawan ko. Medyo pangit din naman ako, di ba? Hindi na rin ako, baka hindi ko na rin na naisip na baka tumaba ako guys. Pero kung ano ang makikita ko na yung mga masasarap na pagkain ganyan, gusto kong makain lahat yon guys. Kaya tumaba talaga ako. Pero guys, sabi ng kaibigan ko sa akin, kung gusto mo, sabi niya, pumayat ng madali lang, sa loob ng 15 days lang, sabi niya sa akin, gawin mo ito para pumayat ka tulad ng dati. Kasi dati, payat talaga ako guys, payat talaga dahil marami akong exercise nung magtrabaho pa ako sa bakery. Halos wala akong tulog, halos makalimutan ko na rin ang mga pagkain ko dahil marami kaming trabaho, ganon guys. Kaya pumayat talaga ako kahit hindi ako mag-diet, ganon. Pero guys, nung wala na akong trabaho, palagi na lang ako kain ng kain, kahit parang busog na ako, pero yung mouth ko gusto pa rin kumain. Kumain talaga ako guys, kaya sobra talaga ang taba ko. Pero guys, naisipan ko yung sinabi ng friends ko sa akin. Ang sabi niya, ito ang gagawin mo para bigla kang pumayat, ganyan. Kasi sabi niya, friends, ang taba-taba mo na kasi para hindi na yan kabubuti sa'yo. Kaya napag-isipan ko na gawin yon guys. And sabi niya sa akin, ito lang ang gawin mo. Di na kailangan na mag-exercise ka. Basta gawin mo lang ito, ang sabi niya. Sa loob ng 15 days lang, bumaba na talaga yung laki mo at saka yung weight mo, sabi niya sa akin ganyan. Kaya ginawa ko talaga guys. So now, proceed na tayo sa ano ang ikapapayat sa akin. Ito yon guys. Ito yung anong tawag dito. Double Dragon Brands. Ito yon guys. Oh, ganito. Uminom ka lang ng ganito guys, every morning. Pero huwag mo lagyan ng asukal. Mga isang baso lang guys. Pero dapat every morning talaga. At saka, Huwag kang kumain ng kahit anong pagkain. Pwede ka rin naman kumain sa tanghali lang. Hindi ka pwede kumain yung pagkatapos mo uminom ng ganito, tapos kumain ka na. Hindi pwede. Kailangan yung tanghali lang. Pwede kang kumain. Pero guys, dapat kaunti lang. Di pwede paramihin mo ang pagkain mo. Baka tumaba ka rin agad. Ganun, guys. Tsaka, pwede rin naman kung gusto mo na mag-exercise ka. Pero, useless din, guys, kahit mag-exercise ka. Siyempre, pagod tayo, di ba? Pagkatapos natin pag-exercise, siguro, pagod talaga tayo. Gusto natin magpahinga. Di rin pwede yan, guys. Baka kung magpahinga tayo, pagod tayo, baka makatulog din tayo, guys. Kaya, hindi talaga pwede na pagkatapos mo mag-exercise, tapos tulog ka rin. Di rin pwede. Baka tumaba ka rin, guys. Kaya, pwede rin mag-exercise, pero dapat hindi ka matulog. Kahit pagod ka na, hindi ka dapat matulog. So, that's all, guys. Sana makakatulong ito sa inyo. Sana mabilis din kayong pumayat. Kung sino ang mga matataba dyan na ayaw nila na mataba, gusto nila na payat, sana makatulong ito sa inyo. So, that's all lang. Don't forget to subscribe and like my YouTube channel, guys. Okay, bye!